Yo, what's up guys? Na-miss ko na yung inihaw na bangus, kaya ngayon, tara magluto tayo. Nakaready na yung panlagay natin sa loob ng bangos. Mayroon tayong luya, sibuyas, kamatis, paminta, at gagamit din tayo ng asin at saka magic. So ayan, magsimula na tayo. Paghalu-haluin lang natin ang lahat ng mga sangkap. Pagkatapos ko palang linisan ang bangos ay nilagyan ko ng asin sa loob. Mas malasa kasi ang ating inihaw na lagyan natin ng asin bago natin ilagay itong palaman. Ngayon, haluin lang natin ng mabuti hanggang mag-combine na ang lahat nating mga sangkap. Ngayon, atin ang ilalagay sa loob ng bangos ang ating mga hiniwang sangkap. Tamang-tama lang yung dami ng ating palaman. Ayan, pwede na natin itong tahiin. Ayan, magsimula tayo dito sa bandang buntot. So ang ginagamit dun ay sinulid. Tamang-tama din, mayroon akong malaking karayom. Ayan, natapos nating tahiin. Ngayon, magpapabaga na tayo ng uling. Nasira nga yung butane gun ko, kaya dito na lang ako nagpapabaga sa gasol ng uling. Ngayon, nilipat ko na dito sa ating ihawan. Ito ay lumang kawali na kinalawang na, kaya ginamit ko na dito para sa ihawan. Sayang naman kung itatapon, hindi pa naman butas. Ayan, nilalagay ko na ang ating bangos. Kailangan natin itong bantayan para hindi ma-overcook ang kabilang side. Dahil hindi na masarap kainin kapag ang bangos ay tuyong-tuyo na. Ayan, binaligtad ko na. Ayan, ang ganda pa ng design. So, antayin lang natin ulit maluto ang kabilang side. Habang hinihintay natin na maluto ang ating inihaw, ay magluto din ako ng isdang pampano. Ito na yung mga sangkap natin. Mayroong luya, sibuyas, kamatis, mayroon din tayong malunggay, alugbati, at saka talbos ng kamuting pula. Unang-una, magpakulo muna ako ng tubig. Sabay ko nang ilagay ang ating luya, sibuyas at ang ating kamatis. Takpan lang natin at antayin lang natin kumulo. Binalikan ko lang ang ating inihaw. Ayan, malapit nang maluto. Ngayon, kumulo na. Ilagay na natin itong pampano kasabay nitong ating siling haba. Antayin lang natin kumulo ulit. Ngayon, maglalagay na tayo ng asin at isunod na natin ito ang ating magic sarap. Palulusawin lang natin saglit ang asin at saka yung magic sarap. Sa puntong ito ay pwede na natin ilagay ang lahat ng mga gulay. Unang ilalagay ko ay itong kamote at isunod ko itong alugbati. At ang next naman ay malunggay. Ito ay sinabawang pampano lang, yung tinatawag sa amin na tinula. Hindi ito siya sinigang. Masarap din kasi ito sa sinigang, pero ngayon hindi muna tayo magsigang, tinula muna tayo. Takpan ko lang ulit at antayin natin na maluto yung mga gulay. Sa puntong ito ay luto na yung mga gulay. So tikiman time na para malalaman natin kung kulang ba ang asin at magdagdag na lang tayo.
Ayan, medyo sakto na yung alat kaya hindi na ako nagdagdag ng asin. Grabe, ang sarap ng ganitong isda guys, sa matinula man or masinigang. Ayan, ito ang pampano. So ayan guys, kainan time na. So ang ating bangos ay inahon ko na rin. Binidyoan ko naman, hindi pala naka-on, pambihirang buhay. Isa yan sa nagpapatunay na mahirap talaga magiging isang content creator. Ang dami mong iisipin kung anong dapat gawin. Ayan na guys, ito na ang pinaka-exciting part, yung kainan. Tara, sabayan niyo kaming kumain ni Mrs. Ayan, dahil napakainit ng ating sabaw, tamang-tama to sa ating bahaw. Unang higop ng ating sabaw guys ay para sa inyo. Wow, ang sarap talaga ng ating nilutong pampano. Ayan, sa sobrang gutom na ay iba na pala yung nadampot ko. Parehong kutsara, wala nang tinidor. Ayan guys, ipo-forward na lang natin. Eh, baka mainip kayo manood sa ating video. At isa pa ay nakakagutom. Grabe guys, naparami talaga ang kain ko dito. Napakasarap naman kasi ang ating sinabawang pampano, lalo na tatlong klaseng gulay ang ating nilalagay. Sabayan pa sa ating napakasarap na inihaw na bangos, kaya maparami talaga ang kain. Bukas na lang ako magda-diet. Dahil sa Manila, nakapag-diet naman ako dahil 2 linggo ulit bago ako makapag-day off. Kaya kapag nandito ako sa bahay, wala muna tayong diet. Alright guys, kung nanood ka pa rin hanggang ngayon, huwag kalimutang i-follow ang ating Facebook page at sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang guys. Babo, thank you for watching. See you for the next video guys.